Oh yeah?
At ito na ang nabili kong sasakyan sa pagsisikap ko sa aking pagba-vlog. At papasok ako dito sa supermarket. Titingin ako ng mga bibilhin kong mga prutas at mga gulay. At yan, kung makikita ninyo, ang daming prutas, sari-sari oh. Ayan, habang kinukunan ko ng video, yan ang gusto kong bilhin. May mansanas, yan. May mga sili, gulay, ayan oh. Kung makikita ninyo oh. Ang daming namimili dito pala. Ayan oh. Tulad nito oh, may lansones. Sari-sari guys na mga prutas kung makakarating kayo dito sa SM Santa Rosa. Puno na ng paninda dito at napakasarap talaga mamili kung may dala kang perang malaking budget. At ito, oh, ayan. Ayan, titingnan ko nga itong sili. Ayan. Mahal, dadalawang piraso. Kaya lang, hindi ko naman kailangan dito bumili kasi wala pa akong paggagamitan. Yan, mga talong, pipino, ayan. Dami guys, kung mapupunta kayo dito sa SM. Sarap pamili dito kasi ang mga gulay nila fresh, pati ang mga prutas fresh na fresh. At ito nga, kasama ko yung pamangkin ko, namimili din. Ayan. Kaya iniikot ko yung camera para makita ninyo yung ganda ng supermarket dito sa loob. Ayan, may mga laing pa. At thank you, thank you for watching. Thank you, thank you for watching.